Watch this.
Hi, this is Baby Giant, aka Judgment Buzz. And supportahan niyo po si Boy Maso Vlog fan page. Sa Facebook po yan, sa YouTube, at sa TikTok po. Ayan, panoorin niyo po at supportahan, subscribe, follow niyo po. Maraming maraming salamat. God bless. At ako nga pala si Baby Giant ng Batang Quiapo.
Big shout out po kay Boss Bebo TV at kay Boy Maso.
Boy Maso.
Mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa suporta nyo and God bless you. More power po pagbati mula kay Idol.
Tsaka yung ma'am.
Ay, mga kamaso, may nakikita tayong isang babae sumampa sa truck. Hindi malaman kung ano yung dahilan. Ay, mga kamaso, eh, no? Hindi na malaman kung bakit sumampa siya sa truck. Ay, pinabababa ng mga pulis.
Kasama sa ano,
Ay, no, pilit siya pinabababa ng mga pulis, eh, hindi malaman ano dahilan. Bakit siya sumampa. Ay, mga kamaso, hindi natin malaman kung bakit siya sumampa sa taas. Pilit siya pinabababa ng mga pulis. Dito tayo ngayon sa Delpan Bridge. Ayun, oh, may babae sumampa, hindi natin malaman ano dahilan pinabababa ng mga pulis. Kanina, sumampa na rin daw yan. Tsaka nung isang araw, hindi malaman bakit sumampa. Ayan yung mga pulis, pilit siyang pinabababa. Ayan, kanina pa yan, pilit siyang pinabababa ng mga pulis. Pangalawa o pangatlong sampa niya na raw sa mga truck yan. Ayun yung pulis, oh. Nagko-cause siya siguro, nagko-cause na siya ng traffic dito sa ilalim ng Delpan Bridge. Ayun yung babae. Kanina pa pinabababa ng mga tao tsaka nung pulis kasi nga nagko-cause siya ng traffic. Hindi malaman kung ano dahilan niya sa pagsampa.
Umakyat?
Oo nga, hindi malaman ano dahilan eh.
Taga saan yan, kuya? Taga saan?
Kaya namin alam natin. Picture ko nga.
Ano yan? Anong oras pumanik yan, kuya?
Alam eh, karating ko lang.
Ah, sabi kanina pa raw eh.
Ano ba yan?
Ayun na, pinuntahan na nung ano, nung major.
Parang hindi naman baliw ang mukha. Parang hindi naman baliw ang mukha.
Alam ko yan yung dati nagtitinda rito eh.
Ang mukha parang hindi naman baliw. Tingnan mo mukha.
Oh.
Parang hindi rin adik katawan, ang pangatawan niya. Hindi malaki. Paano nakaakyat yan dyan?
Hindi nga malaman eh. Pangalawang panik na raw yan eh. Nakaraan, pumanik na rin sa truck yan eh.
Bayo, makita
Eh, mga pulis, pilit siyang pinabababa. Ayan, kumuha na ng hagdanan.
Ayan, ayan na, hagdanan, oh, ayan.
Yan, si Major. Major ano yun? Nakikita natin isang opisyal ng PNP, si Major.
Parang hindi naman baliw ang mukha niya. Bumaliw-baliw na gago yata.
Eh!
Tama yan sa biyahe, oh, ganyan, nakamonit pa, oh.
Ayan na, inakit na. Kanina pa yan eh. Kaya kanina pa, ano, pangalawang akit na raw yan, may inakitan na rin pulis yan.
Ano nangyari dyan, sir?
Eh, pangalawang akit yan na sa truck yan, hindi malaman ano dahilan eh.
Meron siyang problema?
Hindi kasi alam ko, kilala ko yun, dati nagtitinda ng pagkain dito sa tapat namin.
Oh.
Ewan ko ano dahilan. Kaya kasama natin yung mga kapulisan natin, pilit siya pinabababa para... Kasi nagkukus siya ng traffic eh. Pangalawang beses siya na raw pumanik dyan sa truck na yan.
Paano siya nakaakyat dyan?
Ayan o. Kaya pilit siyang papanik, pinabababa at papanikin na siya ng mga kapulisan natin. Ayan o. Dumadami na yung tao rito, nagkukus siya ng traffic. Ulitin ko mga kamaso, nandito tayo sa ilalim ng Delpan Bridge. Dito sa tapat ng Petron. Kaya pilit na siya pinabababa ng mga kapulisan natin dito. Kasi nagkukos na siya ng traffic, dumadami na yung tao. Ayun siya sa taas. Yung mga kapulisan, mukhang papanikin na ng mga kapulisan natin.
Tawag ka nga doon. Ayun na, bababa na yata. Ayun na. Napababa na ng mga pulis. Ang galing, galing ng kapulisan natin. Saludo tayo sa mga kapulisan natin na napababa nila na maayos.
Dahil naniniwala ko kay Lazaro, si Jesus ang mayroong ano.
Ayan, saludo tayo sa mga kapulisan natin, napababa nila ng maayos.
Kung hindi kay Lazaro, manigas kayo!
Hindi natin alam ang dahilan kung bakit siya pumanik doon sa truck.
Kung hindi kay Lazaro, manigas kayo!
Pero maayos siya, napababa ng mga kapulisan natin dito.
Si Bongbong Marcos pinagtatanggol ko!
Oo.
Kay Superman, ang hatid dito sa inyo!
Ayan.
Ay, camera, camera! Lazaro! Lazaro! Lazaro!
Ayan, mabuti na lang meron tayong mga kapulisan na naka-standby dito. Napababa siya na maayos.
Nang dahil kay Lazaro!
Yan po. Ayun pala si Major Lazaro. Siya yung nakapagpababa doon sa isang babae na umakyat sa truck, nagko-cause ng traffic dito. Si Major Lazaro po pala yun. Siya yung nakapagpababa doon sa babae. Saludo po tayo sa mga kapulisan natin dahil napababa nila na maayos. Station 12 po tayo, PS Station 12 po tayo dito sa ilalim po ng Delpan. Mamaya tanungin natin yung kapulisan natin kung anong nangyari. Bakit siya tumungtong doon at baka anong dahilan niya, bakit sumampa siya doon sa truck. Ulitin ko, saludo po tayo sa mga kapulisan natin, Delpan Station 12. Salute po kami sa inyo. This boy Masok, Maso ng Bad Gabi.